Hello po mga kalaki, magandang alas onse po ng umaga. Siyempre po mga kalaki, nandito po tayo ngayon sa Moncada, Tarlac. At siyempre po, look at this, tignan niyo po mga kalaki. Ayan po, nandito ako ngayon sa isang school event po nila rito. At yan po ang simbahan po ng Moncada, Tarlac. Ang ganda, di ba? At syempre po, ito po ang lugar nila. Siguro magpipesta sa kanila kasi maraming mga nakikita akong mga ganyan. And dito po tayo ngayon sa isang uh, lugar po sa isang ta Tarlac probinsya. At nandito po tayo sa Moncada, Tarlac mga kalaki. Ngayon pong alas onse po ng umaga, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers po. Ang ganda po ng mga view po dyan. Ano po. Mamimigay po tayo ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers dyan na talaga naman po nakatutok po sa atin dito. At syempre ngayon pong alas onse po ng umaga, mga kompletong digits po ang ibibigay natin sa inyo, mga naglalakihang prices po sa mga uh, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad mga kalaki. At siguro sila nagpa-practice sila ng Uh, street dancing siguro to, no? Okay mga kalaki, eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Umpisahan po natin sa abroad. Pero bago yan, sabay-sabay po tayo Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, seryoso na po muna tayo sa pamimigay po ng mga lucky numbers mga kalaki, ha? Ito, tutok na po rito mga kalaki. Ito na po ang ten digit lucky numbers abroad. Number twenty-seven, number twenty-one, number thirty-four, number thirty-eight, number forty-two, number forty-nine, number twenty-one, number seventeen, number sixty-two at number sixty-five. Ayan po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number twenty-one, number fourteen, number thirty, number thirty-five, number thirty-seven, number eighteen, number five at number eleven. Ayan po mga kalaki ang eight digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number, uy, may nagpapabati ka agad. Number sixteen, number twenty-seven, number thirty-six, number twenty-five, number twenty-four, number fourteen at number eight. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po. Number fifteen, number seventeen, number thirty-three, number twenty-three, number fifteen, number ten, number eleven, at number six po. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang six digit lucky number zero to nine. Ang six digit lucky number zero to nine mo ay number three, number four, number one, number two, number five, at number nine. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers mo ay number eighteen, number ten, number twenty-four, number thirty-seven, number thirty-one, at ayan po mga kalaki. At syempre po, yan na po yung mga kumpletong lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan din po ang mga prices sa Pilipinas mga kalaki. Kaya tutok na po rito mga kalaki. At syempre po, uh, bago po po ibigay ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas, dapat nakapalo po kayo sa mga legit na account namin para po maka, makakuha po kayo ng mga lucky numbers na libre mga kalaki. Okay? Dapat po mga kalaki nakatutok po kayo sa amin at sa mga lucky numbers namin na uh, matatanggap nyo araw-araw. Meron po tayong mga kalaki na hanapin nyo po kami sa Facebook. Ang Facebook po namin, Red Parunquin po, na merong three hundred twenty at three hundred thirty-five thousand followers. Check kami po yan. At syempre meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt po ako. Nakasama ko po si Lola Carmen. At meron po tayong uh, Aris Gatchalian na account. At meron din po tayong mga kalaki na uh, YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Meron po tayong TikTok, four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki ang TikTok natin. Yan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki. Automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers. Nasa messenger nyo po, sa spam message, i-check nyo po mga kalaki. Tandaan nyo po ang lucky numbers po namin, libre po ito. Wala po itong bayad mga kalaki. Okay? At syempre upo muna tayo dito mga kalaki. Ang lucky numbers po namin, libre po ito, walang bayad mga kalaki ha. Private consultation po ang may membership fee, good for three months naman po mga kalaki. Kami po ang magbibigay, ako po magbibigay ng tatayaan nyo sa loob po ng three months po mga kalaki ng tatayaan mo sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. At syempre po mga kalaki, kapag na-code ko siguro ang yung Birdman at Bircher, baka ikaw na ang susunod na mapanalo namin sa mga lucky numbers namin at maipost ka namin sa social media namin, okay? Tandaan niyo po mga kalaki, ang aming mga lucky numbers, wala po itong pilitan. Sa mga may gusto lamang po, kaya kung interesado ka na subukan ng private consultation, sumali ka na, mag-message ka na sa messenger, tatawagan kita para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao, bibigyan pa kita ng discount mga kalaki para makasali ka kaagad mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers namin na six forty-two Pilipinas, kunin mo na. Number thirty-eight, number thirty-five, number forty-one, number forty-two, number twenty, at number twenty-three. Ayan po mga kalaki ang six forty-two. Ito naman po ang six forty-five. Number fifteen,